Hi mga ka-pageant lovers all over the world and to the universe. Welcome back sa aking channel. Kalat ngayon sa social media. Ito ay tungkol nga sa nangyaring Miss Grand International Closed Door Interview na ginanap kahapon sa Thailand. At ang isyu na ito ay mula nga sa mga fans ni Miss Grand Indonesia laban kay Miss Grand International Peru. Kung matatandaan nga natin, nitong nakaraang araw ay ginanap ang Miss Grand International Runway Fashion Event sa Thailand. At ng mga araw na yan ay itong si Miss Grand International Peru ay nagkaroon ng injury sa paa dahilan upang hindi siya makalakad. Pero dahil alam naman natin na ang Miss Grand International Beauty Pageant ay punong-puno ng publicity, ay pinarampa nga nila itong si Miss Grand Peru habang nasa wheelchair. At ang nagtutulak dito ay walang iba kundi si Miss Grand Indonesia. So natapos ang event ng peaceful at matagumpay. At kahapon naman ay closed door interview.
What country you want to pick up the winner of M G I?
Nang si Miss Peru na ang siyang tinanong ay ang pinili niya na manalo ay si Miss
Philippines.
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 Grand International Philippines, syempre Miss Emma Tiglao, na siyang naging ugat ng pagkainis at dismaya ng mga Indonesian pageant fans kay Miss Peru. Dahil hindi man lang nga pinili ang Indonesia ni Peru. Ito ay dahil nga si Miss Indonesia ang tumulong kay Miss Grand Peru upang makarampa sa runway fashion event. Sinabihan nila ng mga negative words itong si Miss Grand Peru na hindi siya mananalo sa Miss Grand. Walang utang na loob, at kung ano-ano pa. Ang feeling nila kasi ay ginawa lang alalay itong si Miss Indonesia nitong si Miss Peru. At nagmistulang tagapagtulak or personal maid itong si Miss Indonesia ni Miss Peru. At ang lalong nakapagpainit nga sa mga Indonesian pageant fans na ito ay si Miss Grand Philippines ang pinili. At alam naman natin na ang Philippines at Indonesia ay may matagal ng parinigan at tuksuhan ng mga fans sa social media. Lalong-lalo na nga sa Miss Grand International Pageants. Pero hindi lang naman si Miss Peru ang pumili kay Emma Tiglao, sampu silang mga kandidata na siyang pumili sa kanya na manalo sa Miss Grand International. Narito nga sila, at anong masasabi mo sa mga naging pahayag ng Indonesia kay Miss Peru? Mag-comment ka lang below at mag-subscribe ka na din sa aking YouTube channel account for more pageant chickies.